Doc, i-differentiate natin yung viral sa bacterial pneumonia kasi meron namang bakuna sa pneumonia, di ba? Pero hindi lahat ng strains covered nito.
Kuha niya.
Yeah. So, pwede ba natin ipaliwanag sa ating audience kung ano yung difference?
At yung time na kasi
Yes, uh, pag sinabing viral type of respiratory illnesses, no, kagaya ng influenza, respiratory syncytial virus, or para-influenza, ang kadalasang sintomas nito is ubo, sipon, sore throat, and usually, hindi nahihirapang huminga yan. No? Kadalasan lang yan, ang pinakagrabe na yan pag nagkakalagnat, three days, four days. But the, the important part, if it is a viral uh, etiology, most of the time, it's self-limited. Anong ibig sabihin? seven to ten days, nawawala ang sintomas. Pag sinabing bacterial, ang bacterial kasi mas mas virulent, no? Kumbaga mas mas mabangis ang bacterial. Kaya a lot of times, pag, pag sinabing pneumococcal, streptococcus pneumoniae, ang tama talaga sa lungs, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Namamaga ang lungs, kaya nahirapang huminga. And a lot of times, they will end up sa hospital because na na na
Camille, Ate Camille, paano ko nung pilik mata na
Pero
naubusan ng oxygen ang lungs.
I see. Pero Doc, ah yung, yung na-mention nyo kanina, yung fever. Pag walang fever, or pag may, pag yung bata ba may bakuna, may chance ba na hindi siya magkaka-fever kahit na may pneumonia siya?
Well, ang advantage sa bakuna, pag, pag uh, bakunado ka, no, uh, mas less ang fever, mas less ang masakit ang katawan, and mas less na pupunta doon sa severe uh, type of viral infection, no?
Pero I need to check my audio there. Please tell me what to do.
Kumbaga, mas, mas, mas may bentahe talaga pag may bakuna because yung duration ng symptoms mo mas shorter compared doon sa walang bakuna.
Ah. Pero ibig sabihin po ba nito, Doc, halimbawa, pag hindi ka nilagnat, tapos may symptoms ka ng pneumonia, pwede ka pa rin pumasok sa school, hindi ka contagious?
Yung may audio mo.
Well, ang ginagawa talaga natin, we discourage, no, na pupunta sa school dahil ang mangyari niyan, maski pupunta siya sa school and then na, na, kaya naman ang katawan niya, baka mahawaan din niya yung iba. And then ang nangyayari ngayon, magkakawawaan buong klase, uh, kawawa naman yung iba dyan ng mga bata na may mga comorbidities.
Ah.
Alam naman natin na ang mga bata, meron din comorbidities, no? May mga asthmatic, no? May mga diabetic na mga bata. Sila yung protektahan natin na hindi na hindi sila magka-infection.
Mm-mm. Ang hirap naman, Dok. Lalo na minsan ang patakaran sa eskwelahan, pag may lagnat lang talaga tsaka pwersado na pauwiin, di ba?
Oo, exactly.
Hindi naman pag inuubo. So, Dok, ano pong precaution ang pwedeng gawin ng ibang magulang para patibayin ang immunity ng kanilang anak? Lalo na may mga makukulit pa rin na talagang papasok sila.
Tsaka hindi na sila nagmamask, di ba?
Oo, yun nga eh.
Hindi na rin pinagmamask eh. Parang, parang nasa sayo na kung gusto mo ipagmask yung anak mo.
Oo.
Pero dapat din eh.
Mm-mm.
Ano masasabi niyo, Dok?
Well, tama, tama kayo dyan, no? Na we have to educate our children. In fact, nung nag-COVID naman, talagang uh, we educated them, no, in terms of the importance of face mask, no?
Mm.
So, hindi rin to siya nalalayo sa COVID, no? We still need to reach, to inform and educate our children na uh, mas maigi, protektahan mo yung sarili mo, magdala sila ng face mask. Hindi naman bawal ang mag-face mask, no? At the same time, maghugas ng kamay, tapos pag sinasabing inaatsi or parang may ubo, uh, we have to teach them also yung cough etiquette, no?
Oo nga.
Yung magtakip ng uh, bibig.
In fairness naman Dok sa sch oo. Tinuturo naman 'yan sa school, pero talagang kailangan lang natin i-reiterate kasi may pati yung mga bata ngayon may Christmas party na.
Hmm.
Opo, Dok. Tapos nagshe-share sila ng food. Minsan buffet pa.
Yes, oh, so napaka-importante at saka challenging yan uh, sa mga teachers, no? Kaya ang, ang foundation ng, ng pag-aaral, education about mga ganitong klaseng bagay, it should start sa family, no? Sa mga parents, kasi sila naman talaga yung isa sa mga pinakikinggan ng mga anak natin, no? And sana we uh, we as parents, we have to have time also to educate our our children.